Mapagpalang araw sa inyo mga kapatid sa pananampalataya. Samahan niyo kami sa ating pagninilay-nilay sa mga aral at turo ng salita ng Diyos.
Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Juan. Malapit na ang Paskwa ng mga Hudyo, kaya't pumunta si Jesus sa Jerusalem. Nakita niya sa templo ang mga nagbibili ng mga baka, mga tupa at mga kalapati, at ang namamalit ng salapi. Gumawa siya ng isang panghagupit na lubid at ipinagtabuyang palabas ang mga mangangalakal, pati mga baka at tupa. Isinabog niya ang salapi ng mga namamalit at ipinagtataob ang kanilang mga hapag. Dahil dito'y tinanong siya ng mga Hudyo, "Anong tanda ang maibibigay mo upang patunayang may karapatan kang gawin ito?" Tumugon si Jesus, "Gibain ninyo ang templong ito at muli kong itatayo sa loob ng tatlong araw." Sinabi ng mga Hudyo, "Apatnapu't anim na taon na ginawa ang templong ito at itatayo mo sa loob lamang ng tatlong araw?" Ngunit ang templong tinutukoy ni Jesus ay ang kanyang katawan, kaya't nang siya'y muling mabuhay, naalala ng kanyang mga alagad na sinabi niya ito, at naniwala sila sa kasulatan at sa mga sinabi ni Jesus. Pagsasadiwa. Gibain ninyo ang templong ito at muli kong itatayo sa loob ng tatlong araw. May mahabang paliwanag sa Biblia ng sambayanang Pilipino tungkol sa templo ng Jerusalem, na puso ng bayang Hudeo at simbolo ng kanilang relihiyon. Ito rin ang bahay ng Diyos na sinikap ni Jesus na magawang malinis, tahimik at hindi pugad ng kasamaan. Noon, laganap ang katiwalian at kasakiman sa templo dahil dito dinadala ng sambayanan ang lahat ng mga iniaalay na handog. Ang mga punong pari ang tagapamahala sa lahat ng ito, pati na ang pagkalap ng buwis at kita sa palitan ng pera. Kaya nga, matindi ang galit nila kay Jesus na tinik sa kanilang lalamunan at hadlang sa pagkakamal ng yaman. Sa pagkamatay at muling pagkabuhay ni Jesus, pagkaraan ng tatlong araw, siya ang tunay niyang tinutukoy na templo.
Naunawaan ng mga alagad na maging ang lahat ng kanyang mga pahayag ay kasing halaga ng mga kasulatan. Kaya nga, siya ang Diyos na pinakadakila sa buong daigdig.
Maraming salamat mga kapatid sa pananampalataya sa inyong pagtangkilik. Samahan niyo kami muli sa mga susunod na araw. Ito po si Father Chris Robert Selian of the Society of Saint Paul, All for the Gospel.